Guys, good morning, guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. At ito guys, andito tayo ngayon kung saan eh, road trip to Dalig tayo na wala tayong paninda. Isang pakon na laman ang kareta natin.
Oh no!
Ah guys, so papakita ko sa inyo guys. At wala tayong nakuha pakon kagabi, kundi tira ko yan nakaraan guys. At yung pinya natin guys, mamaya pang alas 9 darating. Kaya mauna na ako sa pwesto ko sa Dalig. Kung saan eh, doon na lang ako maghihintay. At least may hinihintay. Kaya let's go. Good morning guys. Good morning. Shout out sa lahat. Gabi na, ay, hapon na guys. Gabi na. Hapon na guys. Ay. Dumating ang pinya natin kanina guys. 11:20 dumating.
Oh no!
Kaya di na ako nakapag-video. At busy na ako sa pagbabalat kanina guys. Pagkaano. Ito guys, papakita ko sa inyo. Pinya natin. 150 pieces ang kinuha ko guys. Ayan po. Ayan lang balat natin guys. Oh, kaunti lang. Kasi guys, tanghali na dumating eh. Tumal na. Matumal na. Hapon pa dumating. Kaya ayan. Kaya uwian tayo na tayo. Ang oras natin ngayon alas 4:40. 4:40 na guys. Uwi na tayo guys. At para makabenta pa tayo sa bayan, palengke. Baka wala ng barangay. Kaya let's go guys, let's go. Hindi na ako nakapag-video kanina. Let's go na lang. Good luck na lang guys.